Ang ating mundo ay hindi lamang binubuo ng mga bansa, lipunan, pamayanan at komunidad, kundi maging ang pinakamahalagang kasangkapan bilang tayong mga individual. Sa kasalukuyang bilang mula sa Worldometers Info Online, lumalabas na tinatayang eight point one bilyong tao ang current population sa ating daigdig. Panglabing tatlo ang Pilipinas sa listahan ng mga bansang may pinakamalaking populasyon sa buong mundo. Sa huling tala noong twenty twenty-three, zero point eight eight percent o katumbas ng seven hundred milyong katao ang pinapanganak taon-taon. Napakabilis kung mapapansin ang pagtaas nito. Ngayon, saan nga ba nagmumula ang tao at ano ang mga inaasahang gampanin nito sa ating mundo? Sa dokumentaryong ito, aalamin natin ang mga simula at huling yugto ng isang individual mula sa sinasabing walong bahagi ng ating buhay. Ang prenatal period ang pinakaunang developmental stage o yugto sa pagkabuhay. Ito ay nagsisimula sa tinatawag nating conception at nakapaloob rito ang tinatawag nating gestation o proseso ng pagkakabuo ng bata sa loob ng sinapupunan ng ina. Una ay ang pagtatagpo ng egg cell at ng sperm cell sa uterus ng isang babae. Tinatawag na germinal ang unang yugto na ito na ang layunin ay makabuo ng zygote. Sunod nito ay ang embryonic stage na kung saan ang zygote ay nagiging embryo. Sa yugtong ito, magsisimula na ang pagbuo ng organs ng isang tao. Sa huling yugto ng pagbubuntis ay ang fetal stage na kung saan ang mga organs ng isang fetus ay patapos na ang pagbuo at naghahanda na upang maipanganak. Matapos maipanganak ang sanggol, siya ay tinatawag na nating infant. Sa yugto ng infancy, nagsisimula ang pagbubuo ng kasanayan at pagpapaunlad ng ugnayan ng sanggol sa kanyang kapaligiran at sa kanyang mga tagapag-alaga. Ang mga infant ay kilala sa pagiging dependent sa kanilang mga magulang upang mabuhay. Sila ay nangangailangan ng lubos na atensyon dahil wala pa sila sa hustong pag-iisip upang alagaan ang kani-kanilang mga sarili. Sa stage rin na ito, unti-unting natututo na gumapang, tumayo at lumakad. Dito rin nagsisimula ang paglikha ng tunog o pagsasalita mula sa holophrase hanggang sa telegraphic speech ng isang bata bukod pa sa kanilang pag-iyak.
Is your name?
My name is Manan.
How, how old, how old are you na?
T.
Two. Very good. Saan si Mama?
Ano?
Sino to?
Dito.
Bukod sa pag-usbong ng kakayanan ng isang infant, sa yugto ng infancy rin nagsisimula ang pagkakaroon ng tiwala ng bata sa iba, partikular na sa magulang o sa kanyang tagapag-alaga. Matapos ang yugto ng infancy, tayo naman ay dumako sa susunod na yugto na tinatawag naman na early childhood.
Sa yugto ng early childhood, ang mga bata ay unti-unting nahahasa ang kakayahang magsalita, maglakad at magpahayag ng kanilang damdamin. Ito ang yugto kung saan sila ay unti-unting natututo ng mga kasanayang pang-estado, pagtiwala sa sarili at sosyalisasyon.
Sa edad na tatlo hanggang lima, ang mga bata ay nasa yugtong kung saan malakas ang impluwensya ng kanilang kapaligiran sa kanilang kakayahan sa wika, kakayahang panlipunan at ang kanilang pang-emosyonal na aspeto. Ang maagang pagkabata ay panahon ng pagsasagawa ng imahinasyon sa pagsasarili. Ito rin ang panahon kung saan sila ay natututong makipaglaro at makipag-ugnayan sa iba.
Ayon kay Mildred Parten, mayroong anim na yugto ng paglalaro.
Una, unoccupied play. Kapag ang isang bata ay hindi naglalaro ngunit interesadong maglaro. Pangalawa, onlooker play. Kapag ang bata ay lumapit, nagtanong, nakipag-usap at nanood sa kapwa batang naglalaro ngunit siya ay hindi pa rin nakikipaglaro. Pangatlo, solitary play. Kapag ang isang bata ay naglalaro mag-isa. Pang-apat, parallel play. Kapag ang mga bata ay sabay na naglalaro ngunit hindi magkasama. Panglima, associative play. Kapag ang mga bata ay naglalaro ng magkasama ngunit wala pang patakaran. Pang-anim, cooperative play. Kapag ang mga bata ay naglalaro ng magkasama at nabubuo ng mga patakaran sa laro.
Bukod sa pakikihalubilo sa ibang mga bata sa yugtong ito ng buhay ng isang tao, dito rin pumapasok ang kahalagahan ng wastong pamamaraan sa pagiging isang magulang. Batay kay Diana Baumrind, mayroong apat na uri ng caregiving style. Ito ay ang permissive, authoritarian, negligent, at authoritative. Sa apat na nabanggit, sinasabi na ang authoritative caregiving style ang pinaka-epektibo dahil pantay ang pagbibigay ng pagmamahal ng magulang at ang pagdidisiplina sa anak.
Sa ating paglalakbay patungo sa kaganapan ng buhay, tayo naman ay magtungo sa susunod na yugto ng paglaki, middle at late childhood.
Sa yugtong ito, ang mga batang nasa edad anim hanggang pito ay nasa panahon ng mahalagang paglaki at pag-unlad sa kanilang pang-akademikong, sosyal at pisikal na aspeto. Sa edad na ito, ang mga bata ay mas naghahangad na matuto at maging masinop sa pagtanggap ng mga responsibilidad.
Sila ay nagsisimulang magkaroon ng mas matibay na mga kaibigan at mas nailalabas nila ang kanilang kakaibang mga talento at interes.
Habang ang mga batang ito ay patuloy sa kanilang paglaki at pag-unlad, ang yugto ng gitna at huling pagkabata ay naglalatag ng pundasyon para sa mas malalim na pag-unawa sa kanilang mundo at ang kanilang potensyal na pangpersonal at pang-akademiko.
Hi kuya, anong pangalan mo?
Kay Jesus po.
Marunong ka na bang magsulat?
Opo.
Sulat mo nga yung pangalan mo, kuya.
Matapos ang middle and late childhood, mapapansin na ang unti-unti at malaking pagbabago sa aspektong pisikal ng isang individual na nasa yugto ng tinatawag nating adolescent stage. Sa antas na ito ng human development, sinasabing pagtungtong sa edad na thirteen to eighteen years old ay maaari nang maganap ang puberty o ang pagbibinata at pagdadalaga, subalit may ilang pagkakataon na maaaring mapaaga o mahuli sa nakasaad na edad ang pagsisimula nito kung kaya't walang tiyak na edad kung kailan ito magaganap sa isang individual. Dahil sa testosterone, para sa mga kalalakihan, mapapansin ang pagbabago sa kanilang pisikal na pangangatawan tulad ng pagtubo ng bigote, balbas, buhok sa bahagi ng kanyang ari at paglalim ng boses. Samantalang sa mga kababaihan naman, mapapansin ang pagkakaroon ng kurba sa katawan, paglaki ng kanilang dibdib, buhok sa kanyang ari at pagkakaroon ng dalaw o menstruation sa dulot na estrogen. Ilan sa mga inaasahang makita sa edad na ito ay ang paghahanap nila sa kanilang tunay na identity o pagkakakilanlan, mas lohikal na pag-iisip at pagkakaroon ng maraming oras para sa pakikipagkapwa tulad ng pakikipagkaibigan kumpara sa kanilang pamilya. Ayon kay James Marcia, sa kanyang Phases of Identity Status, may apat itong yugto. Una ay ang identity foreclosure, kung saan nakikitang follower ng magulang ang kanilang mga anak para sa identity na gusto nila para rito. Subalit kinalaunan, kung magsisimulang mag-isip ang individual para sa kanyang sarili, ay dito na papasok ang ikalawang yugto o ang moratorium. At kapag nakuha nila ang kanilang ninanais na pagkakakilanlan, ay makikita ito sa ikatlong yugto para sa identity achiever. Ngunit kung sakaling di maging matagumpay, ay magdudulot ito sa ikaapat na yugto na tinatawag naman nating identity diffusion. Lubhang napakahalaga ng yugtong ito para sa mga kabataan dahil sa antas nito ay dito nila magsimulang alamin at hanapin ang kanilang tunay na identidad o pagkakakilanlan bilang isang individual. Ang susunod na yugto ay tinatawag na early adulthood mula edad labing siyam hanggang dalawamput siyam na taong gulang. Sinasabing dito na nagaganap ang settling stage o yugto sa buhay ng isang individual na siya'y nagiging mas matatag at komportable sa kanilang mga pagpapasya sa buhay mula sa mga problemang unti-unti niyang kaharapin dahil sa transisyon at pagbabago. Dito rin, marami sa mga tao ay naglalagay na ng mga pundasyon para sa kanilang hinaharap. Ito ay ang panahon ng pagtuklas, pag-unlad at pagtanggap sa mga bagong responsibilidad at mga pangarap.
Ilan sa mga developmental tasks na maaaring makita ay una ay ang paghahanap ng trabaho. Inaasahan ng isang individual ay nasa posisyon na upang magkaroon ng trabaho at makamit ang tinatawag nating financial independence. Ibig sabihin, hindi na siya umaasa sa pera ng kanyang mga magulang, bagkus ay bunga na ng sariling lakas paggawa para matugunan ang pangangailangan. Ikalawa, ang pagbuo ng intimate relationship o ang pag-aasawa. Sa developmental task na ito, matatagpuan ang pagbuo nila ng malalim na ugnayan sa iba't ibang aspekto ng buhay, kabilang ang romantikong relasyon, pag-aasawa at pagkakaroon ng pamilya. Malaki rin ang gampanin ng early adulthood sa ating buhay. Pinatutunayan ng yugto na ito ang kahalagahan ng pagtuklas at pagpapahalaga sa sariling kakayahan at potensyal ng isang individual mula sa kanyang interes, trabaho, edukasyon at personal na pag-unlad kahit na dito na rin nagsisimula ang pagkakaroon ng tinatawag nating social isolation.
Kapag dumating naman sa edad na thirty to sixty years old, sila ay sumasailalim sa yugto ng tinatawag nating middle adulthood. Ito ang oras kung saan mas pinapalawak na ng mga individual ang kanilang personal at sosyal na responsibilidad tulad ng pakikilahok sa mga samahan. Nagsisilbi rin silang mga gabay para sa mga kabataang nagsisimula sa pagtahak ng kani-kanilang mga landas. Ilan sa mga inaasahang developmental tasks sa yugtong ito ay nasa permanente ng trabaho ang bawat individual at nakakamit ang satisfaction mula rito. Ibig sabihin, hindi na palipat-lipat ang trabaho at may nakalaan ng salapi para sa kanilang hinaharap. Karaniwan din nagbabago ang kanilang mga emosyonal na aspekto ng mga nasa ganitong edad. Mas pinagtitibay na rin nila sa oras na ito ang oras para sa kanilang pamilya.
Pwede naman.
Ano pong pangalan niyo at edad?
Arlene pangalan ko, thirty-three na ako.
Ah, okay. May, may asawa po kayo?
Meron. quinse dalawa.
Um, may ilan po akong katanungan sa inyo. Ilang taon na po kayo mag-asawa at kamusta po buhay may, may asawa?
Ano na kami, seven years.
Kamusta po buhay may asawa, ate?
Sakto lang. <laughs> Mahirap.
Okay.
Kaya naman.
Kaya. Ilan po anak niyo, te?
Lima lahat.
Ah, lima. Nag-aaral po lahat yon?
Lahat nag-aaral.
Ah, okay.
At ang huling bahagi ay tinatawag nating late adulthood o old age mula edad sixty-one years old and above. Sa edad na ito, unti-unti nang humihina ang lakas at kalusugan ng mga individual. Inaasahan sa oras na ito na nagtatapos na ang kanyang panunungkulan sa trabaho, na isasakatuparan na ang tinatawag nating retirement at nagagamit na ang mga naging benepisyo mula rito kabilang ang mga salaping na siyang pinaghirapan noong nasa bahagi pa lamang ng early and middle adulthood stage. Kapag nasa ganitong edad, mas madamdamin na ang mga individual at hindi na gaanong kontrolado ang kanilang mga emosyon. Mapapansin din na nagkakaroon na ng life review o pagbabalik tanaw ang mga matatanda sa tuwing may kausap silang mas bata sa kanila patungkol sa kanilang buhay at karanasan noon. Sa edad na ito, inaasahang dapat na isasakatuparan na ng individual ang lahat ng kanyang mga layunin at pangarap sa buhay bago siya tuluyang mawala sa mundo.
So, Lo, kung pwede pong matanong, ilang taon na po kayo?
Siyenta.
Sa edad niyo po ngayon, ano-ano po ang mga pagbabago na nararamdaman niyo sa inyong katawan?
Makakalimutin ako. Yun lang.
Lo, sa buong buhay niyo, ano-ano po yung masasayang pangyayari na nararanasan niyo?
Nakilala ko ang asawa ko. Mm. Yun ang masayang araw ko.
Ano-ano na po ang mga karaniwang ginagawa niyo sa araw-araw?
Wala, lalakad-lakad lang ako, namamasyal-masyal. Yun lang.
Nakita natin ang pagkakasunod-sunod ng human development at maging ng mga developmental tasks na inaasahan sa bawat yugto ng buhay ng isang individual. Tandaan din natin ang pagtanda ay dapat pinaghahandaan. Walang rewind ang buhay, lahat tayo ay may simula at siyang wakas. Gawin natin kapaki-pakinabang ang bawat segundo na mayroon tayo at tiyakin na ang bawat sandali ay matuwid at tiyak na produktibo. Patuloy nating paunlarin ang ating mga sarili at mabuhay ng may kaakibat na pag-asa sa pagharap sa mga balakid at hamon ng ating buhay.